Okay, this is an alias warrant of arrest addressed to Sylvia Simanes. Pero ang address dito, sir, Pasig City, Metro Manila, sir. Itong kay Sylvia Minate Simanes po.
Lahat ng warrant, lahat ng alias. Lahat ng alias.
Oo.
Pasig. Lahat ng alias.
Oo.
Lahat ng alias. At kahit saan namin pwede yan, kahit na yan ay Pasig.
Presente na po.
And elsewhere. Basahin mo, attorney.
Sir.
Sandali muna, ma'am.
Ma'am. Eh, sige po.
Nag-uusap kami rito ng maayos. Okay?
Sige lang po. Oh, yes, ma'am. Yes, ma'am. Sir, kasi ito, ano kasi ito, enclosed building.
At attorney.
So yung address sana, sir.
Ganito, attorney. Ito, ganito.
Yung address sana. Oo.
Ito, attorney.
Yes, sir.
Hindi ito ang lugar para tayo magdebate. Kung may reklamo ka, maghain ka na lang ng reklamo.
Yes, sir. Yes, sir. Oo.
Pero ngayon, papasok kami sa ayaw at sa gusto mo.
Pero ipaalam ko lang sana, sir.
Okay?
Di, sir. Ipaalam ko lang ito sana.
Ah, sige, ano gusto mo sabihin?
Ipaalam ko lang. Sir, ganito po. May certification po ang NBI, sir, na na-serve na daw yung alias warrant of arrest.
Immaterial yan, attorney. Immaterial yan, attorney. Immaterial yan.
O, na-serve na daw. Opo.
Immaterial yan. Akin na yung papel ko.
Oo. Ito. Pero si Sylvia Simanes na ito, sir.
Bibigyan namin kayo, mag-usap kayo, attorney.
Oo.
Mag-usap kayo ng 30 minutes. Bibigyan kita ng 30 minutes dyan. Papasok kami sa ayaw at sa gusto mo.
So, ang plano mo talaga magpasok, whether we like it or not, even if ipakita namin tong certification ng NBI,
Yes. Yes. Magreklamo ka na lang, attorney, kung ito ay isang illegal na operasyon.
di sir, kasi,
Magreklamo ka na lang. Sige, magreklamo na lang kayo, ma'am.
oh.
Hindi ito ang lugar para tayo ay magdebate. Okay? Gusto nyo magdebate, dalhin nyo sa korte ito.
Sir, kasi may certification na na-serve na po yung warrant of arrest.
Okay? Hindi nga natin yan, attorney.
So ang ibig mo sabihin, maski may certification ng NBI, mag-operate ka pa rin.
Sige, sabihin natin, papasok pa rin kami kahit na may certification ng kahit sino, dahil ako'y naniniwala, balido ang warrant na ito.
Sir, may address kasi Pasig City, sir, eh.
Okay? And elsewhere nga, attorney, basahin mo.
Oo. Hindi, yung elsewhere po yung tao, hindi po yung address.
Ah, eh, sabihin mo sa judge na pag rereklamuhan mo. Basta may 30 minutes ka, attorney. Pag hindi, alas 5 papasok kami.
So ano mangyari, General, sa pagpasok niyo, General?
Okay?
Oo.
Papasok kami. Basta papasok kami.
So, maski sinabihan kita, sir, na may certification na.
Attorney. Yes. Yes.
Tapos, ang warrant niyo po, si ano po, si Sylvia Simanes lang po.
Papasok kami. Papasok kami. Attorney. Sige.
Oo.
General?
Bakit? Hindi ba sila member nyo?
Sylvia Simanes lang. Sir, wala po si Sylvia kasi dito eh. Oo.
Sir, si General, General.
Sir, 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 sir.
General, sir.
Nakakahiya ka! Ginagawa mo to dahil sa pera!
Kung may reklamo sila, magreklamo na lang sila.
General, 100% nasa loob si Pastor.
Kamo among gihangyo likayan ang
General.
Okay?
pagbuhat sa giingon.
Sige na. Tumabi po kayo at kami ay magtatrabaho na. Tumabi na po kayo. Tumabi po kayo, kami magtatrabaho na.
Ang mga sitwasyon nga among ipahibalo ug among gitukod mao ang.